So what's up guys, kami na dito sa kuan. Na, kusog yung bagyo ganiya pa din buntag, sige na ganito kalakas yung ulan. Yan, kanina pa tong umaga. Mga alas dos ata yun nagsimula. Ang uh, bagyo. Dito kami sa Wi-Fi yan. Ah, naka-wifi lang kami dito kahit brown out. So may battery naman yan eh. Ayan oh, battery. Yan, dito kami sa sa Mabini. Pero Maanahao Palanas sa ano uh, boundary Lunisan. Ito yung tiyanggihan dito. Punta kayo dito pag Lunes na. May nagtitinda dito. Okay, bumili na kayo.